Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Umabot ng five point three percent ang inflation o bilis ng paggalaw ng presyo ng bilihin para sa Agosto ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa ulat ni National Statistician Dennis Mapa, sinabi niyang mas mababa ang inflation noong nakaraang buwan kumpara sa six point three percent na naitala noong Agosto taong twenty twenty-two. Pero ayon sa P S A, mas mataas ang inflation nitong Agosto kumpara sa four point seven percent noong Hulyo. Sa kabila nito, sinabi ni National Economic and Development Authority Arsenio Balisacan na nasa projection range pa rin ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas na four point eight hanggang five point six percent sa katapusan ng taon. Tumaas ang inflation noong Agosto twenty twenty-three dahil sa pagbilis sa pagtaas ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages. Kabilang sa mga nagpataas ng inflation ay ang bigas, gulay at isda. Ayon kay Balisacan, tumaas ang inflation sa pagkain kasunod ng pagkabawas sa produksyon ng bigas dahil sa El Nino. Dagdag pa rito ang export ban ng ibang bansa at mga insidente ng hoarding. Nakaapekto rin ang pinsalang dulot ng pag-ulang dala ng hanging habagat at Super Typhoon Egay sa mga tanim na gulay. Siniguro ng NEDA na palalakasin ng gobyerno ang mga hakbang para matiyak ang seguridad sa pagkain, protektahan ang mga mamimili at tulungan ang mga magsasaka. Lumampas na sa one point three billion pesos ang kabuang halaga ng pinsala sa agrikultura at imprastraktura na dulot ng masamang panahon dala ng hanging habagat at ng bagyong Goring at Hana. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot ang halaga ng pinsala sa mga pananim at hayop sa six hundred twenty-three point eight million pesos. Nasa labing pitong libo't walong daan ang naapektuhan ng, na magsasaka at mangingisda sa Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera Region. Nasa seven hundred twenty-seven point two million pesos naman ang halaga ng pinsala sa imprastraktura. Kabilang dito ang mahigit isang libo tatlong daang bahay na napinsala sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Nasa isang daan at apat na pung libong pamilya naman mula sa mahigit isang libo't pitong daang barangay ang naapektuhan ng masamang panahon. Isang tao ang kumpirmadong namatay habang biniberipika pa ang pagkamatay ng isa pang tao sa Cordillera at pagkawala ng isa mula sa Western Visayas.
Maglalaan ng dalawang bilyong piso ang Kamara para maibsan ang epekto ng price cap sa bigas sa mga retailers. Sa ilalim kasi ng Executive Order thirty-nine, ang mga regular milled na bigas ay ibebenta ng hindi tataas sa forty-one pesos, samantalang ang well-milled ay ibebenta ng hindi tataas sa forty-five pesos. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, inatasan niya si Representative Elizaldy Co na makipag-ugnayan sa Department of Budget and Management para sa pondong ilalaan para sa mga rice retailers. Sinabi naman ni Co na nakatakda silang makipagpulong kay Budget Secretary Amenah Pangandaman para alamin ang mga posibleng pagkunan ng nasabing pondo. Tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy nilang imomonitor ang pagpapatupad ng E O thirty-nine bago tumulak papuntang Jakarta, Indonesia. Sinabi rin ng Pangulo na inaalam na ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development ang magiging lugi ng mga retailers na nakabili ng mas mahal na bigas para bigyan sila ng karampatang tulong pinansyal. Magkakaroon din ng inventory at supply management ng bigas ang D A at palalakasin ang pagbabantay sa pamamagitan ng Bantay Presyo Task Force. Tiniyak ng Land Transportation Office o L T O na handa itong palawigin ng isang taon ang validity ng driver's license bunsod ng pagpapawalang bisa ng korte sa kontrata nito sa kanilang supplier ng plastic cards na ginagamit sa pag-issue ng lisensya. Sa deliberasyon para sa twenty twenty-four budget ng ahensya sa Kamara, inirekomenda ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na pansamantalang i-extend ang validity ng driver's license dahil sa pangyayari. Matatanda ang nag-issue ng temporary restraining order ang Quezon City Regional Trial Court Branch two one five laban sa All Card Incorporated noong labing lima ng Agosto matapos itong matalo sa bidding para sa pag-supply ng L T O license cards. Tiniyak ni L T O Chief Vigor Mendoza the Second na maaari nila itong gawin bunsod ng pagtigil nila sa pag-imprenta ng mga lisensya. Ayon pa kay Mendoza, pag-aaralan ng L T O kasama ng D O T R ang mga susunod na hakbang para sa ikabubuti ng mga motorista at ng mandato ng ahensya na makalikom ng pondo para sa gobyerno. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.